Sumuko na ang preso na tumakas sa Tigbauan Municipal Police Station sa lalawigan ng Iloilo. Ito ay si Jessary Manlapos alias Kalbo, twenty-one anyos, residente ng Barangay tres, Poblacion, Tigbauan, Iloilo at nahuli sa isang drug buy bust operation. Tumakas naman ito matapos idinahilan na pupunta lamang ito ng comfort room ng nasabing police station. Ayon kay alias Kalbo, tumakas siya dahil sa sama ng loob sa pulisya matapos tinaniman umano ito ng iligal na droga kahit na nagsisilbi itong asset ng pulisya. Inakusahan rin ito ang dalawang intelligence personnel ng Tigbauan Municipal Police Station na nagbanta sa kanya. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Major Rolando Araño, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nito na nirerespeto nila ang maakusasyon ni alias Kalbo. Anya, nasa Iloilo Prosecutor's Office na ngayon ang kaso nito.
Kusa na pong sumuko ang eskape natin na bilanggo doon sa Tigbauan Municipal Police Station na si alias Calvo. So sumuko siya sa mismo sa provincial director natin kay Police Colonel Ronaldo Palomo sa tulong din ng kanyang mga pamilya. Sumuko siya doon sa may barangay Bugallon, tapos dinala siya balik doon sa Tigbauan Municipal Police Station.
Si Police Major Rolando Araño para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Luzada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!